Ating balikan ang kaso ni Leanne. Isinilang si Leanne noong ikadalawamput pito ng Setyembre nineteen eighty-four sa lungsod ng Leeds sa hilagang bahagi ng Inglaterra. Siya ay anak nina Sharon at Michael at may isang mapagmahal na nakatatandang kapatid na babae na si Michelle na tatlong taon ang tanda sa kanya. Namuhay ang kanilang pamilya sa Bramley, isang lugar sa Leeds na kilala sa matibay na samahan ng komunidad. Sa kabila ng tipikal na pamumuhay noong dekada nobenta, dumaan si Leanne sa pagsubok ng maghiwalay ang kanyang mga magulang. Gayunpaman, nanatiling malapit sa kanya ang kanyang ama. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Leanne ay kilala bilang masayahin, mapagmahal, at palakaibigan. Siya ang tipo ng tao na hindi nakakalimot sa kaarawan ng sino man sa kanyang buhay at palaging nagdadala ng kasiyahan sa mga pagtitipon. Habang siya ay lumalaki, nakilala siya bilang tapat sa kanyang mga kaibigan at palaging inuuna ang mga ito. Sa kanyang pagdadalaga, nagsimula siyang pumasok sa West Leeds High School at sa edad na labing-anim, nagkaroon siya ng kanyang unang kasintahan. Dumating ang ikadalawamput anim ng Nobyembre taong dalawang libo, isang linggo na nagsimula sa karaniwan. Isinuot ni Leanne ang kanyang bagong buta at nagtungo sa bahay ng kanyang lola, si Hillary, upang dumalo sa Sunday school. Matapos ang kanilang pagsasama, nagpaalam si Leanne, hindi alam ng kanyang lola na iyon na pala ang huling beses na makikita niya ang kanyang apo. Sa kanyang pag-uwi, abala si Leanne sa pagpili ng regalo para sa isang kaibigan mula sa katalogo. Nang makapili, agad siyang lumabas matapos halikan ang kanyang ina sa pisngi. Nagkita sila ng kanyang kaibigan na si Sarah at nag-shopping sa Leeds Town Center. Pagsapit ng four P M, nagsimulang magsara ang mga tindahan at nagdesisyon ang magkaibigan na umuwi na. Sumakay sila ng bus pabalik sa Bramley at nakababa sila bandang four thirty P M. Sa pagdating sa Hollygill, nagpaalam na ang magkaibigan at naghiwalay ng daan. Dumiretso si Sarah pauwi at dumating bandang five P M. Ngunit si Leanne, hindi na muling nakarating sa kanilang tahanan. Nag-aalala si Sarah nang malaman mula sa tawag sa bahay ni Leanne na hindi pa ito dumarating. Nagsimulang tumawag si Sharon, ang ina ni Leanne, ngunit walang sagot. Hindi karaniwan ito para kay Leanne, lagi siyang sumasagot sa telepono. Pagsapit ng alas siyete ng gabi, nang hindi pa rin bumabalik ang anak, kinabahan si Sharon na may masamang nangyari.
Sa matinding pag-aalala, agad siyang tumawag sa pulisya. Ano na ba ang nangyari kay Lian sa madilim na landas ng Holly Gill? Nagsimulang lumubha ang pag-aalala ni Sharon habang lumilipas ang oras, subalit pilit siyang kumakapit sa pag-asa na babalik si Lian. Inisip niyang baka umuwi rin ito bago mag-alas sais ng gabi sapagkat minsan na itong nangyari noon. Ngunit pagsapit ng alas diyes, wala pa ring bakas ni Lian. Sa kabila ng kanilang panalangin na baka nagiging suwail lamang ito, na sadyang labis na hindi ganoon si Lian, hindi mapakali ang kanyang ate na si Michelle. Hindi siya makakatulog nang hindi hinahanap ang kapatid. Dahil walang flashlight sa kanilang bahay, nagtungo si Michelle sa isang lokal na simbahan at nanghiram sa caretaker nito. Mabilis siyang nagsimulang maghanap sa paligid ng Bramley. Ngunit hindi nagtagal, napagtanto ng pulisya at ng pamilya ang katotohanang ayaw sana nilang harapin, si Lian ay totoong nawawala. Ang mga investigador ng West Yorkshire Police ang itinalagang mamuno sa kaso. Mabilis nilang sinimulan ang isang malawakang paghahanap, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng lugar noong panahong iyon. Sa mahigit seven hundred thousand na residente ng Leeds, alam ng mga investigador na kritikal ang unang apatnapu't walong oras sa anumang kaso ng nawawalang tao. Nagsimula ang paghahanap sa huling lugar na nakita si Lian, ang madilim at makipot na daan sa Holly Gill. Nang nagpaplano ang mga investigador ng posibleng rutang tinahak ni Lian, tanging pulang panulat lamang ang kanyang nahanap. Simula noon, tinawag itong Red Route, ang puso ng kanilang operasyon. Lumawak ang paghahanap sa mga kalapit na lugar ng Bramley. Libo-libong tahanan, mga bodega, at gusali ang pinasok at sinaliksik. Umabot sa apat na milya ng Leeds Canal ang pinuntahan. Higit sa isang libong kabahayan ang nasuri, kasama ang isandaan at apatnapu't dalawang komersyal na establishmento at tatlumpu't walong malalalim na drainage shafts. Sa kabila ng mga natagpuang mobile phone, alahas, at mga shopping bag, wala ni isa sa mga ito ang pag-aari ni Lian. Bilang bahagi ng investigasyon, ininteroga ng pulisya ang tatlumpu't anim na pinakamadidilim at mapanganib na tao sa lugar, lahat sila'y nalinis sa anumang kaugnayan sa pagkawala ni Lian. Habang lumilipas ang bawat minuto, oras, at araw, lalo lamang lumalabo ang pag-asang matatagpuan si Lian. Sa kalaunan, ang kaso ay umabot na sa media. Dahil dito, isang saksi ang lumutang. Ikinwento niya na may nakita siyang lalaking naglalakad sa Holly Gill kasama ang isang terrier na aso, isang lalaking hindi niya kailanman nakita sa lugar.
Ginuhit ang pisikal na anyo ng lalaki batay sa salaysay ng saksi at ikinalat sa mga lokal na pahayagan. Sanay si Lian sa daang iyon. Ilang ulit na siyang naglakad sa Holly Gill at hindi niya kailanman naramdaman ang panganib. Nasa puso siya ng kanyang komunidad sa lugar na kinalakihan niya. Ngunit sa gabing iyon, hindi niya alam na siya ay pinagmamasdan ng isang malupit, tuso, at demonyong lalaki. Isang lalaki na nagngangalang John. Si John Taylor ay isinilang noong ikadalawamput pito ng Agosto taong isang libo siyam na raan at limampu't anim sa Leeds. Sa panlabas na anyo, isa lamang siyang ordinaryong tao, tahimik, hindi palakwento, at bihirang makihalubilo sa kapitbahay. Naghiwalay sila ng kanyang asawa noong nineteen ninety-six at namuhay ng mag-isa sa isang sira-sirang bahay sa Copshot Drive sa Armley, isang malapit na lugar sa Leeds. Sa araw, isa lamang siyang simpleng delivery driver sa Parcel Force. Ngunit sa gabi, ang kanyang mga lihim na gawain ay unti-unting nakakuha ng atensyon sa mga lokal. Si Lian ay napasa kamay ng isang halimaw na nagtago sa anyo ng isang karaniwang tao. Sa bawat oras na lumilipas, lalo lamang lumalapit ang katotohanang yayanig sa puso ng buong komunidad ng Gramley. Si John, sa kabila ng kanyang tahimik na anyo, ay may madilim na lihim. Mahilig siyang magtungo sa mga kagubatan upang manghuli ng mga hayop tulad ng koneho. Minsan pa niyang isinama ang isang dating kasintahan sa Linhay Wood, malapit sa bayan ng Otley sa North Leeds, isang lugar na lubos niyang kabisado. Dito niya unang natuklasan ang kanyang pagkahilig sa panghuhuli noong siya ay bahagi ng Boys Brigade, isang organisasyong katulad ng Scouts ngunit pinapatakbo ng mga Kristiyano. Sa murang edad, kilala si John sa kanyang pagmamalupit sa mga hayop, bagamat hindi siya kailanman nakasuhan para rito. Ang tanging krimen na naitala laban sa kanya ay ang pagnanakaw ng isang uniforme sa edad na labinlima. Sa kabila ng madilim na aspeto ng kanyang pagkatao, kilala rin siya sa kanilang lugar bilang petman dahil sa kanyang tatlumpung alagang hayop, karamihan ay mga aso at ferret. Subalit may mas nakababahalang bahagi sa kanyang katauhan. Siya ay kilala sa kakaibang hilig at nakikisalamuha sa ilang kababaihan sa paraang hindi pangkaraniwan. Isang babae pa ang nagkwento na minsan ay nagkaroon si John ng hindi kanais-nais na balak, isang bagay na nagdulot ng labis na pagkabahala.
Noong gabi na nawala si Lian, naglalakad siya sa makitid at madilim na daan ng Hollygill. Sa anino ng dilim, nagkukubli si John Taylor, matagal na niyang pinlano ang sandaling ito. Nang malapit na si Lian, bigla siyang lumitaw, mahigpit na hinawakan sa braso ang dalagita at sinabi ang huwag sumigaw. Isinuot niya kay Lian ang makapal na itim na jacket at binigtis ang mga mata nito gamit ang kanyang scarf. Itinali rin niya ang mga kamay ni Lian gamit ang tali ng aso at inutusan siyang maglakad. Sa loob ng dalawamput dalawang minutong paglalakad, pinadaan ni John si Lian sa mga mataong kalsada ng Bramley patungo sa kanyang bahay sa Armley. Nakakapagtaka kung paanong walang sino man ang nakakita sa isang dalagitang nakapiring at nakagapos sa kamay habang naglalakad sa mga lansangan. Pagdating sa bahay, pinaupo ni John si Lian sa isang lumang upuan mula sa simbahan. Habang umiinom ng whiskey, pinapakinggan niya ang walang tigil na pagtunog ng telepono, tawag ng pamilya at mga kaibigan ni Lian na desperadong makipag-ugnayan sa kanya. Sa kalaunan, pinatay ni John ang telepono at inakyat si Lian sa kanyang silid. Dito, tinanggal niya ang tali ng aso at pinalitan ito ng tatlong cable ties, isa sa bawat punso at isa upang pagdugtungin ang mga ito, at sa kanya ginahasa si Lian. Sa paglilitis, ipinagtanggol ni John na isang aksidente ang nangyari. Gayunpaman, ang ebidensyang natuklasan ng pulisya ay nagsabing kabaligtaran. Ayon sa mga investigador, sa isang hindi inaasahang sandali, natanggal ang scarf sa mukha ni Lian at nakita niya kung sino ang gumawa ng masama sa kanya. Dahil alam na ni Lian ang kanyang pagkakakilanlan, nagdesisyon si John na takpan ang katotohanan. Ginamit niya ang parehong scarf upang sakalin si Lian. Ngunit hindi pa iyon sapat, kumuha pa siya ng tali at itinali ito sa leeg ng dalagita. Napakakipot ng pagkakatali na ayon sa record ng pulisya. Alam ni John na kailangan niyang itago ang kanyang ginawa. Binalutan niya ang ulo ni Lian gamit ang isang berdeng plastic at itinali ito ng dog collar, iniwang nakalagay pa rin ang scarf at tali sa leeg. Sunod, maingat niyang binalot ang katawan ni Lian sa sampung malalaking supot ng basura, tinalian ang bawat dulo ng itim na tali. Makalipas ang siyam na buwan, nang masira ang freezer ni John, napilitan siyang ilipat ang katawan ni Lian sa Linley Wood, ang lugar kung saan siya sanay at komportable.
Noong ikadalawamput isa ng Agosto taong dalawang libo't isa, natagpuan ng isang lalaking naglalakad kasama ang kanyang aso ang katawan ni Lian na nakabalot sa mga plastik at nakapaloob sa isang koblekama. Kasama pa nito ang kanyang cellphone, payong, at ang regalong binili niya para sa isang kaibigan. Sinimulan ng pulisya ang masusing investigasyon sa pamamagitan ng mga ebidensyang tulad ng cable ties, mga piraso ng plastik, pulang hibla, at isang dog collar, natunton nila si John. Ang mga natagpuan sa bahay ni John kasama ang isang malaking freezer at mga pulang hibla sa sahig at semilya ay tumugma sa mga ebidensya mula sa katawan ni Lian. Hindi nagtagal, umamin si John sa kanyang mga ginawa. Noong ikawalo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawa, nahatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Sa paglilitis, tinawag siya ng hukom na isang mapanganib na kriminal. Bagamat makukulong na siya habang buhay, nananatili ang sakit sa puso ng pamilya ni Lian. Ang kaso ni Lian ay isang malupit na paalala na sa likod ng tahimik na mukha ng isang tao ay maaaring nakatago ang madilim na lihim. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging mapagmatyag sa ating kapaligiran at pagbibigay pansin sa mga kakaibang kilos kahit mula sa mga taong tila ordinaryo. Mahalaga rin ang papel ng komunidad at ng pulisya sa pagtutulungan upang makamit ang hustisya. Sa kabila ng tagal at hirap ng investigasyon, ipinakita ng mga investigador ang kahalagahan ng tiyaga, determinasyon, at paniniwala na makakamit ang katotohanan. Higit sa lahat, ang kaso ni Lian ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng kaligtasan, pag-iingat, at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa isang mundo kung saan may mga taong may masasamang hangarin, ang pagkakaisa at pagbabantay sa kapakanan ng bawat miyembro ng komunidad ang susi upang maiwasan ang ganitong trahedya. Bagamat si Lian ay hindi na maibabalik, ang kanyang alaala ay magsisilbing paalala na dapat tayong patuloy na lumaban para sa katarungan at kaligtasan ng bawat inosenteng buhay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood!